Hello guys! For today's video, andito po kami sa Kamay ni Jesus. So, alam ko po nakakapagod to kasi po ang haba-haba po ng hagdan. So, tara na po! Entrance! Wait lang po kami, ang haba-haba po. So, paano po ako magpapalala?
Ayun na si lolo mo, oh. Asan na si Kuya Jared? Ayun, si Kuya Jared, oh.
10 years pa ako.
Po, nagsasayaw po si Kuya, oh. Kamay ni Jesus.
Oh, may nakasalubong pa si Lola. Oh. <laughs>
Mi!
Ano? Tignan niyo po ang haba. Papagod ako.
Pagod ka na agad?
Opo. Pagod na ako, guys.
Ba? Parang napapagod na agad ako. <laughs>
Naman po ang hapunan. Mabilis ng tatay. Eh, si Jesus ay hinatulan ng kamatayan.
Si Jesus ay hinatulan ng kamatayan.
Sino yun?
Nasaan ang tatay? Nandun na. Kabila. Pwede ba pahinga?
Maganda rito, pababa, zipline.
Jesus at ang mga babaeng taga Jerusalem. Ilan sila?
Sina ano yan? Sina Magdalena.
7. Habulin ko tatay.
Ano?
Pagod na ako, ma.
<laughs>
Dito na lang ako.
Paakyat pa lang kami, pababa na kayo.
Philip, ang
Andun na. Hinahabol kayo.
Tinakbo na. Oh, maganda na rin yung tulugan ng mga gano'n, ano? Magandang tulog.
Dito na tayo lalabas. Oo nga, sa bypass.
Hindi ka mahirapan pagbaba.
Baba natin?
Gulong-gulong ka
Saan ka muna tayo dyan? Hindi. Yung dinadaan namin bypass.
Hello guys, malapit na po tayo sa kamay ni Jesus. Isa na lang po. Malapit na po tayo.
Oh, kita na highway dito.
Pagod na po ako.
Highway.
Yan po, malapit na tayo.
Saan?
Kamay ni Jesus. Hello guys, nandito na po kami sa Kamay ni Jesus. Kinukulaya pa po siya.
Pinipinturahan.
Ay, pinipinturahan. So, napagod po ako. So, tignan niyo po yung inakyat namin. Yan po ang taas.
Ayaw kasi umalis ng mga yun.
Ito po, oh. Di ba po ang taas? Taas po ng inakyat namin, nakakapagod. Ah, meron pa hagdan. Hello guys, bababa na po kami. Aabutin po kasi kami ng ulan. Maambon na po. Kaya mapapagod na naman po ako.